Ito ang nagiging aberya kapag nagdidrilling. Naipitan kami ng tubo at saka naputol po yung tubo na pinagdidrilling namin. At ito ko, ay nako, sinusolusyonan namin kung masusolusyonan pa ba. Ay nako, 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 malulugi tayong kontraktor kung ganito lamang. Ay na. Unang araw namin sa aming kontrata ay swinerte kami sapagkat yung pinagsalukan namin ng tubig ay ang dami pong mga isda. At ito ang patunay na marami kaming nakuhang isda doon sa pinagsalukan namin ng tubig. Kitang-kita ninyo man, pati tubig ng aming pinagdadrilling ay ang dami pang nakalusot na maliliit na isda. Nagbertod nga na daw. At dahil sa unang araw pa lang ay bunenas na kami, ako'y agad na umuwi at meron akong kinuha. At ito na nga mga kabertod ang aking kinuha. At para hindi malata ng aming customer na kami tumador, abay linagay ko po dito sa mahiwaga kong paglalagyan ng tubig ang aming bertod. At ito ang unang kontrata namin na kami ay pumapartida at magiging exhibition. At ito ang naging resulta ng aming exhibition.
Nang ibigin kita, may asawa ka na pala.
At ito na mga kabertod, busog na kami niyan ng tilapia at nakatoma pa, ha?
Siya giuhaw, hala pagtagbaw, grabe siya kauhaw.
Dahil ganadong ganado kami sa aming pagtatrabaho, di namin namamalayan ay agad naming natapos. Nakakita na kami agad ng palatandaan ng quality bukal ng tubig na aming tinamaan. At ito na, binunot na namin ang aming pinagdrilling at magpapalaki na lang ng butas. At ito pala ang ginagamit namin kapag nagpapalaki kami ng butas. Bali, nilalagay lamang po namin ito sa dulo ng tubo na aming pinagdridrilling kapag uh, iba-iba ang size ng aming tubo na ibinabaon. At ito na naman ang ginagamit namin kapag unang butas namin ito. Ito kapag nakatama kami ng bato. Ito naman kung walang bato, mas madalis pong uh, may drilling. Bali yan mga kabirtod, malapit na po nating matapos itong ating kontrata. Konting-konti na lang matatapos na dahil nga mayroon po tayong ininom na nagbibigay ng lakas na hindi umayaw. Pero ang problema, hindi namin namalayan yung butas na aming drillingan na oblong. Dahil na oblong, naipit po yung uh, drilling na pinang-drilling namin at hindi namin natansya ang aming lakas at tumirada ng tumirada hanggang sa naputol ang ating pinagdridrilling. At ito na ang naging resulta. Ay nako, nag-alboroto ang aking ulo at ang sabi ko sa aking mga kasama ay tayo muna ay uuwi. Balik na lang tayo bukas para siguradong mawala ang ating ininom na siyang nagbigay ng ating kamalasan sa ngayong araw. At kinabukasan na kami na ay tumirada, tinalian namin yung naputol na aming pinangdrilling at pinilit naming iniangat.
Madingata, madingata. Drilling.
Ay, in taon pagkabudlay, Ay,
Ay, natapos na din namin. Ay, huwag nang uliting tumagay. Pagkat ganito po ang mangyayari, oh, ayan, aberya po ang kinalabasan. Ay, naku, buti na lang nasolusyonan. Oh, ito, oh, sayang ang oras. Dahil yan sa pagkauhaw.
siya giuhaw, hala pagtagbaw, grabe siya kauhaw. Lubog pananaw, di na ma-
Abay, sa wakas, ay ito'y natapos na. Lagay na lang po natin itong ating ditres na P V C na casing po ng uh, ilalagay natin. Na uh, silendro po ang lalagay natin dito. Bali, ang perfect po na pagbaon ng uh, P V C o tubo kapag last na ay kinakailangang pit na pit para po hindi niya mahihigop yung mga tubig sa taas na mga marurumi. Yun po ang dahilan ng mga poso na marurumi kapag maluwang po ang pagbaon ng tubo at saka P V C. Bali, ang shortcut, bali nailagay na po natin itong casing niya. At ito na rin, nailagay na po natin itong cylinder pump niya. Kung gusto niyo pong makita yung part one nito, andun po, naipakita po doon ng step by step kung paano po ilagay yung cylinder pump sa ilalim nitong casing nito. At bali yan, natapos na, nagkaberya man, pero nasolusyonan. Bali, mamamaalam na ang Bertod ng Quezon Isabela, walang iba, ang iyong lingkod, Boy Bertod.
Siya giuhaw, hala pagtagbaw, grabe siya kauhaw. Lubog pananaw, di na ma-